Kami ay apoy na hindi mamatay. <laughs>
Sa kapapasok lang na balita, tinanggihan ng International Criminal Court ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release.
Nalulungkot talaga ako kasi hindi na naman matutupad yung kagustuhan nila na kahit temporarily ay makauwi ng uh, Pilipinas si Tatay Digong. May nagpakalat na D D S din, D D S vlogger, nagpakalat ng fake news na makakalaya na si Digong. So yung mga D D S talagang nagtatalunan. Ang saya-saya nila. Pero ito na nga, ibinasura ng I C C yung request nila. Yun, nakakalungkot. Siyempre, kunwari lang, kasi I'm very happy
Nais ko ikaw ang lagi yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas. Sana'y laging ako ang inisip mo. Sa
dito sa naging desisyon ng I C C. And ang mas nakakatawa pa guys, na mention kung sino yung may kasalanan. Di ba? Walang dapat sisihin ang mga D D S kundi ang mayabang na si Sara Duterte.
Kami ay apoy na hindi mapatay.
Kini-question niya yung legality ng I C C. Gusto niyang itakas sa kulungan si uh, Digong. Isa pang reason na nakikita ko dito is yung mga kabastusan din ng mga D D S. Nung pinakilala yung mga judge na huhusga dito sa kaso ni uh, Duterte, talagang sinugod nila yung isang judge na nasa Facebook. Sinasabihan nila mukha siyang porn star, inaaway nila, pati pamilya niya dinadamay. So, kahit sino namang <laughs> judge, mabibwisit sa inyo, di ba? Sana ginagamit niyo yung utak niyo. And obviously, hindi gumana yung nasakit-sakitan, gaya dito sa Pilipinas, na naka-neck brace, naka-wheelchair. Determine nila na fit for trial pa rin siya, kaya hindi siya pinakawalan. Kasi okay yung uh, kalusugan niya. And at the same time, flight risk siya kasi si Sara na nagsasabi na illegal yung ginawa ng I C C, na gusto niyang itakas yung tatay niya, na kini-question niya yung uh, ginawa ng I C C, na tinatawag niyang kidnapping, is Vice President ng Philippines. So ibig sabihin, hindi siya normal na mamamayan lang ng uh, Pilipinas. May kakayahan talaga siyang gawin yung mga pinagsasasabi niya. Kapag pinatawag si Digong, kapag pinabalik siya, eh sa ugaling pinapakita ni Sara, maniniwala ba ang I C C?
Di ba hindi? Kaya kayong mga D D S, wala kayong dapat ibang sisihin kundi si Sara. Yun lang. Bye-bye!